Surprise talaga ako, sinurprise.
Surprise ko lang to si Mac Foodie kasi yan. Dito tayo kay meron sa ano. Merienda tayo, tara. Pamerinda tayo. Yan. Ano bang meriendahin natin? Wala ba tayong pamerinda dito?
Oh, muna yung dali ko trabaho guys. Oh, dali ko trabaho.
Ayan yung
Na-prank kayo mga kauban, na-prank.
<laughs>
Na-prank sila guys.
Na-prank talaga kami.
Ano bang sinabi ko, wala akong pera eh. Pero binigay niyo naman tinapay, no? Bayad nga nito.
Binibigay na kami.
Bumili ako tinapay, sabi ko wala akong pera.
Na-prank, na-prank.
Ah, sabi ko baka pwede hingin na lang. Yan, binigyan ako tinapay, oh, ayan oh.
Oh.
Kaya set out na lang yung tinapay kasi
Wala akong pera eh. Bigay naman niya, okay lang daw. Ayos, ang bait ah.
Oo, oh, ayos lang yan. Ayos lang. Okay lang yan. Mabait yan.
At na at least na-prank ko, na-prank ko lang. Salamat, salamat. Thank you, thank you. <laughs>
yun, what's up, what's up, what's up, what's up? Good morning, good morning, good morning sa atin lahat. Uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman ako yung baho. So, araw natin ngayon is Sabado. Ay, tayo bibiyahe. So, wala akong pasahero ngayon kaya may naisip ako na dadalawin yung ka-team B F namin na dito sa Pilipinas. Ah, uh, si Charlie Mac. Ang pangalan niya eh Charlie Mac. Hindi ko alam kung gwapo or maganda ang tatawag ko sa kanya. So, napunta ko dito sa Quezon City, Project eight. Kaya napaisipan ko, naalala ko, uh, magkikita kami ni <clears throat> oh, susurprisein ko si Charlie Mac sa Team B B F namin, Team B B F Pagangat Channel. So, andito na siya sa Pilipinas pala. So, pupuntahan ko siya ngayon, uh, ipaprank ko siya ngayon, uh, magbablog ako. Kunwari, bibili akong tinapay at hindi ko babayaran. At pag sasabihin ko na wala akong pera, ah, baka pwede manghingi na lang. Tingnan natin kung anong reaksyon niya. <laughs> Kung makikilala niya ako, eh, magsasalamin ako para hindi niya ako makilala. Tingnan natin kung makikilala niya ako. So, yun lang. Samahan niyo ako sa aking vlog for today. Ah, magpa-prank tayo ng ka-Team B F natin sa Y T YouTube channel. Alright, let's go! So ito, dito tayo sa Road eighteen. No? Ah, ito yung bakery, oh. Baka ito siguro. Dito na tayo sa Road eighteen eh. Baka yun siguro yung bakery na maliit.
Saan kaya yun? Wala akong nakita ang bakery doon ah. Isa lang yun ah. Wala akong nakita ang mukha ni Charlie Mac ah. <laughs> Daanan ko pa isa, isang beses pa. Kasi parang maliit lang na bakery eh. Picturean ko. Hindi pala ako. Ah, road eighteen pala, hindi, hindi pala road twenty-one. Sus, pastilan. Mali pala ko. So, road eighteen pala siya. So, dito lang yan malapit. Nasa road.
Yung road eighteen kasi, ah, ano na yan eh, road twenty na kasi. Ito yung likod na to, yan likod. Yan likod na yan. Road twenty kasi yan eh. Papunta doon sa road twenty. So yung anak ko, ano doon sa banda. Pwede rin dyan, diretso yung anak ko, ano doon dyan sa <clears throat> anak ko malapit. Kaya baybayan natin to ang ano, road eighteen. Yan, balikan natin, hindi ko nakita eh. Ito yung road eighteen kasi. Ah, sabi niya kasi bakery. Ito yung nakita ang bakery. Ito may bakery dito maliit. Ito lang oh. Ito may bakery maliit. Yan, di naman yan si Mac R. Ah, ito nga siguro.
Six, oh. Hmm.
Oh, nandyan nakabukas. Nandyan nakabukas yung tindahan na ano tayo. Kuwari hihingi ako ng tinapay. So tayo ng salamin. Ah, di tayo makilala. Wala na, hindi na ako nakapagbalbas eh. Oh. <laughs> Yun, ah, pupunta na ako doon. Ah, magaganito lang ako. Kunwari. Ano yung tinapay niyo, te? Five. Pili ka, ate. Dalawa.
Diyan na nagsimula yung tanong ko sa saan sa Charlie Mac. So nahiya pa ako dyan kasi hinahanap siya ng babae na nagbablog ako. Sinabi niya nagbablog, vlogger daw ako.
Wala, oo.
Sabi ko hindi.
Magkano yan, te?
Sabi ko driver lang.
Sampu lang?
Eh, lumayo muna ako dyan kasi tatawa ko sa ginagawa ko.
Wala pa yata akong pera.
Kaya tinatanong ko na kung nakatago yung cellphone nila.
Wala akong pera. Wala yata akong pera. Sangla ko lang yung cellphone ko, te.
Wala kaming pambayad niya.
Ha?
Wala akong mabayad.
Wala mabayad?
Wala.
Ah, tay.
Vlogger ata eh.
Naiwan pa yata wallet ko, ah.
Vlogger ata eh.
Ha? Wala na, gano'n ko.
Vlogger ka ko kuya?
Nag, nag-ano ko?
Nag?
Nag-grab. Hindi, nag-grab lang ako.
Nag-grab.
Hingin ko lang yung tinapay pati.
Sige, ya. Okay. Baka wala kang pambayad.
Ha?
Sige na lang.
Oo, okay lang naman.
Balikan ko lang na bukas.
Pwede.
Sige.
Kahit di ka na bumalik kuya.
Ah, <laughs> hindi, malugi kayo niyan.
Ah, oo, pwede yun. Ah, sige lang.
Okay lang, di ba?
Ade, balik ko na lang.
<laughs>
Manihiram na lang ako ng pera.
Okay lang, hindi mo bayaran.
Ha?
Aray ko.
Aray ko.
Ah. Kasi may hinahanap ako dito eh.
Ano yun yan, hinahanap mo? Chick?
May wanted kasi.
Ah, may...
Oo. <laughs>
<laughs> Diyan sa Keris na kuya, oh, chick.
Ha? Wala bang chicks dito sa inyo?
Wala.
Ayan dyan. Sa Keris na meron.
Walang boy.
<laughs> Siya, boy. <laughs> Boyish.
Bye.
Ano yung sarili niyo ni Dante?
Hindi po, tindera lang po kami.
Yan, shout out sa mga tindera. Oh.
Ay, shout out.
Hello. Mga people in the world. <laughs>
Ah, meron pa akong hinahanap dito eh. Alam ko meron parang, parang may tinatago sila dito yung isang tao. May kasama pa ba kayo dito?
Oh?
May kasama kayo?
Tatlo kami.
Tatlo kayo?
Opo.
Ah, pangalan ng kasama niyo dito isa?
Charlie Mac.
Charlie Mac?
Opo.
Artista yun ah.
Ah!
<laughs>
Ah?
Mag-aartista pa lang yan. Vlogger din yan eh.
Mag-artista pa lang.
Vlogger yun?
<laughs> Nagbablog din siya.
Hindi.
Ay, ano ba yung YouTube?
Ah, sa ano lang, YouTube. Parang live live lang ba?
Ah, YouTube siya.
Live.
Kayo, vlogger din kayo?
Hindi.
Hindi.
Yung si ate, oh, vlogger din yata ako. Kamukha yata ito.
Ayan, <laughs> vlogger ka na.
Yung dati may pumunta dito vlogger si Kuya ano. Sino yun?
May nagbablog din?
Mag-vlog din siya eh.
Yung, yung Charlie Mac na ano, nandito lang yung kasama nyo?
Oo.
Ah, vlogger din siya.
Nag-YouTube lang po yun.
YouTube siya.
YouTube lang.
Sikat na yata yun, ano?
Di pa naman. Ay, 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 man.
Pwede ba, pwede makita yung ano, pwede makipag-collab sa kanya?
Bro, uli ka!
Aray ko, tila.
<laughs> Eh, vlogger, baka, baka sakali maka, makipag-vlog ako sa kanya.
Magkulang daw sa'yo.
Magpa-picture lang ako sa kanya kasi artista yata yun eh.
<laughs> Bro!
Aray ko.
Siyempre, pag vlogger, dapat magpa-picture, di ba? No?
Ate.
Ano pangalan ng ano nyo? Kasama nyo?
Charlie Mac.
Charlie Mac? Parang artista, G J ng ano yan, radyo yan ah.
Halika muna!
Ayun, tinapay niyo, wala pa ako. Eh, balik ko na lang muna to. Wala akong tina... <laughs> Walang pambayad eh.
Okay lang yan. Okay, okay lang yan.
<laughs> Wala, wala akong pambayad dito eh. Balikan ko na lang yung ano ko utang.
Ito, te, te.
Utangin ko na lang ha. Ah. Yan, magpapa-Gcash lang ako, mag ano.
Aray.
Wala, ah, wala kayo ba, Gcash bayad?
Wala kaming apps niyan.
Atay tayo dyan. Mukhang ayaw ata makipagpa-picture yung, magpa-picture sana ako sa ano ngayon, kasama nyo eh. Yung, ano yung vlogger? Yung vlogger nyo ba? Baka natutulog pa, unang gisingin, kaya maka-istorbo tayo, ma magagalit yung vlogger yun eh.
Hindi gising yun.
Ha?
Gising yun.
Gising ba? Ah, yung may vlogger pala dito na ano, tatawag natin. Magpa-picture lang tayo.
Ito, te. Yun. Yun, Charlie Mac.
Ay, si Madam Charlie? <laughs> Ayun.
Ah, kilala pala!
Ayun. <laughs>
Ay, ate!
Nagu Ayun, nagulat. Nagulat kilala. Hindi, parang kilala yata ako ah. Ayun, na nakilala. Kilala siguro ako ni ano. Makipagpe-picture lang ako kasi artista si Charlie Mac daw. Ayan, nadaanan ko dito. Magpa-picture lang ako sa kanya. Ha. Parang ayaw yata lumabas. Ito yata yung vlogger na napaka ano, na yung Marte.
Ayaw lumabas.
Dapat yung vlogger, hindi Marte. Dapat eh, naliligo pa yung vlogger. Ano, nawala na tuloy. <laughs> Nagulat. Nagulat si Charlie Mac. Nagulat si Charlie Mac kasi binibiro kasi nangutang ako sa tinapay. Sabi ko wala akong pambayad. Sabi ko wala akong pambayad. Sabi nagulat siya eh. <laughs> Dito tayo. Andito pa. <laughs> So andito si Charlie. <laughs> Andito na si Charlie Mac eh, oh. Ang artista. Yung vlogger na daanan ko. Akala ko ayaw magpa-picture sa akin eh kasi masungit.
Hi guys.
Pag vlogger kasi masungit yan eh. Kaya ayun, napapicture tayo.
Aray ko. <laughs> Hi guys.
<laughs> So ayan, nadaanan natin si Charlie Mac, uh, ka-Team B B F natin.
Makudi.
So nandito na pala siya sa Pilipinas. So <laughs> malapit lang pala.
<laughs>
So ano, good morning, good morning sa'yo.
Lapit lang. Morning, Kuya Ombao. Yun, shout out guys.
Ayun, nakita ko na si Team B B F ko. Team B B F pa rin.
Oh. Oh, Team Pipip. Ah, solid.
Ah, ito solid na gwapong Team B B F. Ah, si Mac Mac Arno, Mac Arno.
<laughs> Mag, mag, ah, Makudi.
Tapo, ah, Mac Pudi.
Oh, Makudi Adventure.
Ang pangalan niya sa YouTube niya Mac Pudi, pero ang pangalan niya sa Facebook Charlie Mac.
Charlie Mactal.
Ayan, gwapo-gwapo no.
Yan.
Ah.
Aray ko.
<laughs>
Guwapo pala yung Charlie Mac ah.
<laughs>
Ayan, shout out mo yung mga ka-Team B F natin dyan. Yan.
Hello guys! Shout out Team B F F Pagangat Channel guys, kay B F F Jinsky, kay Sir Ricky B Vlogs, at kay Kuya Ombao. Yo, pinuntahan talaga ako dito guys.
Yan.
Oh.
Siyempre, hinahanap ko kasi ah uh, gusto ko kasi magpakipag-collab dito sa vlogger kasi sikat din tong vlogger.
Yo! <laughs> Aray ko. <laughs> Kagigising ko lang eh.
<laughs> Siyempre, baka madagdagan, magpadam, madagdagan yung uh, subscriber natin dyan, di ba?
<laughs>
Yan, eh, ano mo na.
Oh, yan. Yes. Yahoo!
Mag-promote mo na yung mga bakery.
<laughs>
<laughs> Ayan, promote mo yung bakery mo.
Oh, di ako karon sa ano guys, sa may di ako sa K C Malunggay Pandesal or Emong Malung uh, Malunggay Cheese Pandesal.
Bisaya lang gud. Yan. So, guwapa rin, guwapa rin yung mga vlogger, no?
Di ako nagtrabaho. <laughs> Aray ko.
Yan si Mac Arpode, yan, shout out sa mga taga ibang bansa dyan, no?
Oh, ayan. Shout out guys.
Yung mga taga Cebu, asa ka sa Cebu, no?
Bohol, Bohol. Sa Bohol ko, sa Bohol.
Ah, Bohol man ni Bisaya man ni kay Kaya ayun, nakita rin ni Charlie Mac.
Oh, nakita lagi ni Kuya Ombao.
<laughs>
Yahoo! <laughs> Pinuntahan talaga ako.
Grabe talaga si Charlie Mac, gwapo man din tawanan niya.
Ay, God. <laughs>
<laughs> So ayan na, maraming salamat ah.
Ayan. Thank you guys. Yahoo!
Bip, Team Bip, Team Bip.
Team B F F Pagangat Channel guys.
Yan.
Yahoo!
Grabe mo ito, wala pang ligo ha, nakipagharap sa akin yan.
Wala pang ligo. <laughs> Bagong gising.
Kaya pasensya na sa istorbo.
<laughs>
Na-disturbo kita ha.
Uh, okay lang, okay lang yan.
Ayan.
Oh, basta si Kuya Ombao, walang problema yan.
<laughs> Hindi kasi uh, prank ko sana, akala ko ikaw na yun, ikaw yun, ikaw yun.
At panghapon ako, duty.
Sabi ko, tingin niya ko ulit, ah wala palang nunal. Sabi ko walang nunal kasi may nunal eh.
<laughs>
Kaya nabante ko doon ako parada kanina eh.
Ah, yahoo!
Inabante ko kasi ano eh. Sabi ko, tinignan ko yung Facebook mo ulit, oh walang nunal.
Oh.
<laughs> Walang nunal eh.
<laughs>
Sabi ko, ayun, nakita kita ulit doon, nakita, lumabas ka di ba?
Oh, go. Lumabas ko.
Kaya umabante ako, kaya nag-video na ako. Kaya ano, so ayun na, nakita ko na si Charlie Mac ha.
Ah, yun, nakita na.
Ah, mga ka Kuya Ombao dyan, oh, yung support nyo yung, yung YouTube channel ni Charlie Mac.
Yahoo!
Charlie Mac, no?
Mac Foodie Adventure.
Ah, Mac Pode yun sa YouTube channel niya.
Oh, YouTube channel, Mac Foodie Adventure.
Kaya thank you, thank you ha, Mac Pode ha.
Yahoo! Yes, salamat din, Kuya Ombao.
Salamat sa pag pa-picture mo sa akin at uh, oras na na-istorbo kita.
Yun. Okay lang yan.
<laughs> So, pa-picture tayo ulit.
<laughs> Okay.
Surprise talaga ako, sinurprise ko ito si Mac Pode kasi yan. Dito tayo kay ano, sa ano. Merienda tayo, tara. <laughs> Pamerinda tayo. Yan. Ano bang meriendahin natin? Wala ba tayong pamerinda dito?
Oh, muna, dere ko katrabaho guys. Oh, dere ko katrabaho.
Ayan yung
Na-prank kayo mga kauban, na-prank.
<laughs>
Na-prank sila guys.
Na-prank talaga kami.
ano bang sinabi ko, wala akong pera eh.
<laughs>
Pero binigay niyo naman tinapay, no? Bait niya nito.
Binibigay na kami.
Bumili ako tinapay, sabi ko wala akong pera.
Ah, sabi ko baka pwede hingin na lang. Yan, binigyan ng tinapay oh, ayan oh.
Oh.
Kaya shout out sa mga tindera ni ate na napakabait. Pangalan te.
Ongkal.
Ongkal.
Hi!
Yan, yung <laughs> ikaw te, dyan. <laughs> Pangalan mo, apil na sa ano te. Bisaya na to ba?
Kaway-kaway ba?
Bisaya man.
Ah, Bisaya pa di ay.
Oo, oh, si Ate Milba yan, Ate Milba.
Hmm.
Oo. Oh. Ito si Ungkal.
Ah, shout out sa mga tindera na mabait. Apil na sa vlog ni mga ano.
Ay, taga Samar!
Ay, mga taga-Samar yan oh.
<laughs> Calbayog!
Ay, mga taga-Romblon!
<laughs> Oh, yeah.
Oh, ayun.
Nakarating na tuloy sila sa lugar nila oh.
Aray ko.
<laughs> Yung mga mahal nyo sa buhay.
Kami!
Oh, mahal nyo sa buhay yan. Oh, shout out nyo. Baka
Shout out sa mga mahal ko dyan sa buhay sa Romblon!
<laughs> baka nag-chicks na yun doon. <laughs> Ayan lang, maraming salamat. Thank you, thank you.
Line up.
Ah.
Yan, ah, salamat kay Charlie Mac.
Ayan, maraming salamat, Charlie Mac.
So, alis na si Kuya Ombao.
Sa susunod ulitin natin pagkikita ulit.
Bye-bye. May pasalubong pa ako.
Kaya kayo dyan na uh, mga katibibip, magpa-prank na kayo.
<laughs> Thank you, thank you, Charlie Mac. Bye-bye.
Ang inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan tunay. Sa vlogger, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon. Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.